Kunin yan. Bangketa ba yan? Ang hirap bangketa, oh. Nasa loob na yan. Akin na alaman ko kung ano mo yun. Obstruction din mo yan, katapat yan eh. Kunin mo rin itong puno! Bunutin mo rin!
Alam mo, may proseso yan, ha?
Hindi, ba't hindi
Hintayin mo, kukuha ko ng DENR permit yan, papuputol ko.
Start na operation dito sa may Krus na Ligas, sa Barangay Krus na Ligas. At shoutout nga pala kay Ma'am Nova Magayones, no? Shoutout po sa iyo, ma'am. Magandang umaga po. Wala nirereklamo yung lugar na ito. Kita nyo naman yung pagpaparada, mga kasama. So yan, iikot lang tayo, pero pag madaanan uli yan, mga kasama, eh, for sure yan matitikitan ng illegal parking. So, ipiprepare lang po kung saan mag-i-start, no? Kasi parang napakasikip ng area na ito. At nasa likod lang natin ang task force para sa paninikit. Kagaya niyan, meron naman sasakyan dito, no? Talagang siguro ang bumbero pag nagkasunog dito, mga kasama, ay negative makapasok. Mauubos na yung mga kabahayan dito, pero talaga namang hindi mapapasok gawa na ngayon, mga naka-illegal park. Kasama at bumaba na ang team ng SCOG para mag-start na sila sa operation, no? Ayun, may mga nasampula na rito. So mga lamesa rito, eh, yun, sasakay na. Yung mga lumalagpas, no, sa sidewalk, eh, kailangan kumpiskahin. Kahit yung mga parking post na yan, ganyan. Ayun, yung mga paninda na yan, makukuha rin. Yung mga upuan, no? Ayan, yung mga paninda rito. Kanina kasi dumaan ng SCOG dito.
Pwesto ka ba dyan? Asan ang pwesto mo? Pwesto ba yan? Ha? Kunin niyo yung rack. Yung rack.
Ayun, parang mako-confiscate nga yung rack, mga kasama.
Kunin mo yung ano yan, yung laman nito. Kunin mo yung patungan. Walang pwesto yan. Nawa sa line yan, no?
Yung mga paninda niya mga kasama ay hindi po kukunin ha, pero yung rack lang ang kukunin. At ayun, parang may masasakay rito, no? Na kariton. At ito, may sakay na nga. At yung mga pinaka-rampa nila na nandito rin ay pinagbabawal din. At itong trapal. At yan pala yung nakuna na ng camera. Palagay natin ito ay tignan natin, subaybayan natin kung ano yung magaganap ngayong araw na ito mga kasama. Ayan, at tinatansya pa ni sir, no, kung a-allowed niya itong ano, yung trapal na ito. Pag mga ganito, sir,
Kasi ito si extension eh.
opo.
Pag ibinukas nila yan, lalagpas na ng kalsada eh. Oh, tingnan mo, sukat oh.
Ito nga mga kasama. So, ito kailangan tanggalin.
Road obstruction na rin yun.
Ayan, road obstruction at the same time, illegal extension na mga kasama.
Binukas na nila yan, lalabas na yan eh.
Opo.
Oh. Lalabas na ng kalsada.
Lumalampas na ng kalsada mga kasama. At doon meron din na hinahakot, no? Sundan natin. Meron din doon eh.
Pakuha na lang kasi marami nagpapark kaya nilalagay eh. Paano na lang?
Ay!
Sino daw yung matap? Lahat na nakukumpiska namin, dinadala po ng Ortigas. Doon na lang po kayo makipag-usap. MMDA po to, operation. Dito, doon po sa agency, doon po namin dinadala. Sa Ortigas po, sa Ortigas.
Kuya, pati yung sa ano, yung sa nakalagay doon na no parking, pwede makuha yun.
Doon na lang po, doon po lahat namin tineturn over.
Okay.
Sir, pakuha din sa'yo.
Okay, sige. Thank you.
Ginagamit to, eh, titinda nga ng ano.
Hindi po namin ginagamit yung
Boss,
Hindi nga sila nagtitinda ho. Pinapangharang lang ng tubig yan para ano.
road obstruction nga. Sino ba kayo? Kayo yung nagtitinda dyan kanina pa eh. Kaya ako nga napuna yan, kasi nagtitinda ka dyan eh. Bawal nga.
At yun, dahil pala kay ate, eh, kaya nakuha yung trapal niya. Dahil doon niya nilipat yung mga paninda niya. Mga taong ayaw ng kagandahan, no? Ayaw ng kalinisan sa lugar. At ito, palagay natin matitikitan yung lugar na ito, no? Kung saan nakalagay yung mga bakal na yan.
Eh ano na kasi lang.
Oscar Francisco. Sino ba Francisco? Ano pong baluyot pa?
Ako yan. Oo. Eto may barangay ano na. Permit. May ticket yan, sir?
Di ako dyan. Kaya sir, instruction po kayo. Eh, kaya nga, binigyan ka ng option.
O di ililipat na lang namin. Huwag mo na tikitan.
Pasensya na po. Francisco, middle name niyo?
Oo. Magkano ticket niyan?
1,000 po. Kung di po kayo mag-community service,
Hindi, kaya nga pwedeng makiusap, ililipat na lang eh.
merit po ito.
Oo. Hinahakot na nga.
Pasensya na po, makina-unfair kami sa iba pag
At ayun, natikitan nga si Sir, no? At doon sa area na yun, meron din nga hinahakot ng mga halaman.
LTJ.
LPG?
LTJ.
LPG.
Ayan na.
Ah, yeah.
Eh, pagka nag-clearing, another ticket.
Ito, ayun mga halaman, no, na naka-illegal. Ayan, illegal sa sidewalk. Ayan, sinasakay rin po yan. Ayan, di tayo makalapit masyado mga kasama. Gawa ng napaka sipot ng daraanan, no? Isang truck lang ang kakasya. At yung mga halaman doon mga kasama ay
Bangketa ba yan? Kanina ng bangketa, oh.
Ayun ang korte ng Meralco.
Nasa loob na yan. Grabe. Akin na lamang ko, kunin mo yun. Huwag na, ba't nyo kinuha?
Nakarga na mo.
Dito, kinuha nyo. Putulin nyo rin ito, oh. Putulin nyo rin ito. Sakto nyo yan, katapat yan eh. Sir, kunin mo rin itong puno. Bunutin mo rin.
Pag-aralan mo, may proseso yan ha.
Hindi, ba't hindi nyo kinuha to?
Hintayin mo, kukuha ko ng DENR permit yan, papuputol ko.
Oh, paputol mo!
Pag nagpipitigaw ha.
At ayun, mga halaman doon pinagpapasok na rin nila mga kasama.
Ba, hindi mo kinuha?
Sigawan, baka magka-problema ka. Nagtatrabaho kami, nagtitipay
Ba't yung iba hindi mo kinuha?
Pinumpis ka na nga eh. Kaya lang ako, pinapasok nila eh.
Oh, ba't saan sinabi sa akin kanina? Pinasok ko rin. Sana sinabi mo, pinasok ko rin sana.
At sunod lang tayo sa clearing mga kasama.
Ano ko sinabi mo? Bisa na, pinasok ko rin. Hindi ko kayo parehas.
Palagay natin mga kasama, maraming nagagalit, no? Maraming nagagalit dito sa mga residente rito. Si Kuya, isa na yung si Kuya sa nagalit kanina dahil yung halaman niya raw ay kinuha. Pero ang assessment kasi ron mga kasama, eh, nasa bangketa.